Hindi ko tuloy na anuhan tong ano. Madaling araw pala nagbuhos.
Oh, nag-ano ako ng ano.
Sikat na kayo, kuya.
Bumili ako ng tinapay, tsaka sigarilyo.
Nasa Italy na kayo at saka sa US. Nasa US na kayo. Kala ko 2027 pa yan malalagyan eh.
Nababawasan na kaya alikabok? Nababawasan na kaya alikabok?
Ay, oo naman.
Medyo po.
Yan po ang aming tapat.
Alam mo yung apo ko, napakakinis ng balat.
Nilagyan na.
Dito po, wala naman kayo problema na.
Napakakinis ng balat ng apo ko. Nagkaroon ng allergy. Jeremy, daming kati-kati, nakakaawa.
Tutuwa si Toto eh. Oh. Uncle Luigi, say to Toto, hi.
Ciao.
Hi.
Ciao, Toto.
Ciao.
Ciao, ciao Toto. When you have time, slowly, slowly, eh?
Oh.
My bike here.
Lagi ako may time sa'yo.
Hehe.
Ayaw niya lang pabuhatin ako ng e-bike niya eh.
Ano kaya sabihin ko, iwan mo na yung bike sa akin.
Sabi mo, biruin mo. Mahal. Pani told me, your scooter left here. Is the one.
It is, I understand how. This scooter is not good for fun here because it's
Why? Pani is going everywhere. <laughs>
sunglass. You cannot go in road. You understand?
Oh, yes.
Yeah.
<clears throat> Funny must wait 1 year, I think. When they have,
Bibili ng ano mo, 10,000. Bukod pa yung ganyan. Yung pala sinasabi niyang ganyan, ia-attach sa wheelchair.
Ah.
10,000 wheelchair.
you look yesterday,
I wait.
Yes, yes.
this is good.
I wait, Uncle.
This is good in road, can be.
Please, mahal, come back. No die!
Oh, sure, I no die.
<laughs>
I no die, sure. I no won't die.
Mahal.
I like too much.
<laughs>